Inilatag na ni pambansang kamao Manny Pacquiao at Evander The Real Deal Holyfield ang kanilang long-term plan kaugnay ng pagtulong sa mga nasalanta ng Bagyong Pablo. Hindi naman naiwasang magkatuksuhan kung posibleng magharap din sa ring ang dalawang alamat ng boxing. May report si Mav Gonzales.
Nagkita kagabi sina Sarangani Representative Manny Pacquiao at Evander The Real Deal Holyfield sa bayan ng Kiamba sa Sarangani. Hindi sila sasabak sa boxing, kundi sa humanitarian efforts bilang Goodwill Ambassadors ng Global Village Champions Foundation. Sa kanilang pag-uusap, inilatag ang long-term plan ng pagtulong sa mga nasalanta.
Nung pumunta ako doon sa doon sa area, um, ang unang pangailangan ng mga tao noon is uh, food, mga gamit, and then uh, anything uh, yung mga mga pwedeng ipagpatayo ng bahay. Kailangan naman nila is yung uh, uh, sustainable livelihood for them para para ma, mapakain nila yung uh, pamilya nila.
The Philippines has been hit with disasters almost every year now. It's a, it's a yearly deal, and it's something that we have to bring the attention to the world. We, we can't do this on our own, but our voice is really well heard. As you know, celebrities.
Hindi naman naiwasang magkatuksuhan kung magkakaroon ng pagkakataong magboxing ang dalawa habang narito sa General Santos City.
Fight.
Lalo pat inanunsyo ni Holyfield na hindi na siya magre-retiro.
What, what weight class would that?
I'm not in shape yet.
So if he gains seventy-five pounds and Evander loses seventy-five pounds, we could have a great fight.
Mula sa Sarangani,
Mav Gonzales, G M A News.